Magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang kaalaman tungkol sa mga halaman. Ang paksa na ating pag-aaralan sa umagang ito mga kaibigan ay tungkol sa 7 na unique at rare plants dito sa Pilipinas na makakapagbigay ng buhay at kulay sa iyong tahanan. Habang pag-aalaga ng halaman kaibigan ay mas nagiging sikat at marami ang nagiging interesado sa paghahalaman, patuloy na naghahanap ang mga tao ng mga rare at unique na panloob na halaman upang idagdag nila sa kanilang koleksyon. Ang paghanap ng mga rare at unique na houseplant kaibigan ay isa ngayon sa mga kinahuhumalingan ng mga plantito at plantita. Kaibigan, kailan ka ba huling bumisita sa lokal na tindahan ng halaman sa inyong lugar? O nagtanong sa isang tao kung ano nga ba ang magandang halaman para sa iyong bahay? Hula ko kaibigan, malamang na ang sinagot ng tindera ng halaman o ang sino mang pinagtanungan mo kaibigan ay ang snake plant, spider plant, pothos, rubber tree, peace lily o welcome plant. Ang lahat ng mga yan kaibigan ay kamangha-manghang mga halaman. Ngunit kung ikaw ay naghahanap ng mga rare at unique plant para sa iyong tahanan, hindi mo yan basta-basta matatagpuan kaibigan sa mga bentahan ng halaman. Ang kailangan mong gawin kaibigan ay mag-research sa mga rare at unique plants na babagay sa iyong tahanan. Kaya nga sa video ito mga kaibigan ay pag-uusapan natin yung mga rare at mga unique plants dito sa Pilipinas. Pero bago tayo magsimula mga kaibigan, kung bago ka lang sa ating channel at gusto nyo ng ganitong mga kaalaman sa halaman, hihingi sana ako ng isang subscribe mula sa inyo bilang suporta sa ating channel. So going back to our topic kaibigan, ano nga ba yung 7 na mga unique at rare plants dito sa Pilipinas na bagay sa iyong tahanan? Ang unang halaman sa ating listahan kaibigan ay ang bambino. Ang fiddle leaf fig kaibigan ay isa sa pinakasikat na halaman na ginagamit pandekorasyon dahil mayroon silang malalaki at makikintab na mga berdeng dahon na nagbibigay ng masiglang tropical na atmosphere sa iyong tahanan. Ngunit alam mo ba kaibigan na ang halaman na ito ay may rare at dwarf variety? Kaibigan, ito yung tinatawag na bambino. Sa 6 na pulgadang taas ng halamang ito kaibigan, ang bambino ay isang adorable little brother ng fiddle leaf fig. Kilala rin ito bilang Ficus lyrata bambino. Mayroon silang lahat ng great features na mayroon ng isang regular fiddle leaf fig. Ngunit ito'y isang maliit at compact na anyo nito.
Ang kanilang mga dahon ay medyo mas maliit na tumutulong sa kanila na magkasya sa anumang espasyo o anumang parte ng iyong tahanan. Ang rare na houseplant na ito kaibigan ay magandang tignan sa mga malalaking baskets na ilalagay mo sa mga estante o sa mga mesa o sa mga window sill. Tumutubo sila ng maganda kaibigan sa mga lugar na malapit sa mga good source of light at kailangan lamang silang diligan kapag tuyo na ang lupang pinagtaniman mo sa kanila. Ang susunod na halaman sa ating listahan kaibigan ay ang Black Prince Rubber Tree. Ang Black Prince, na kilala din bilang Burgundy, ay isang rubber plant na kilala sa kapansin-pansing purplish black na mga dahon nito at matitibay, low maintenance at madaling palakihin na halaman. Ang mga ito kaibigan ay dating sikat na mga houseplant 30 taon nang nakalilipas. Ngunit nawala ang kasikatan nito mga kaibigan simula nang manirahan ang mga tao sa maliliit na bahay at apartment. Kaya't ang naging resulta, mas mahirap na silang hanapin ngayon. Gayunpaman mga kaibigan, ang Black Prince Rubber Tree ay naging tanyag na houseplant muli sa nakalipas na 5 taon na bumabalik ito sa pagiging isang kilalang houseplant. Gustong gusto muli ng mga tao ang madaling alagaan na halaman na ito at ang kanilang shiny, glossy at deep colored na mga dahon na magandang tignan at bagay sa modern aesthetics at mga decor styles. Ang ikatlo sa ating listahan kaibigan ay ang Caladium Humboldtii. Ang Caladium Humboldtii kaibigan ay isa sa ilang mga uri ng Caladium varieties na inaalagaan bilang isang houseplants. Makikilala mo ang variety na ito sa pamamagitan ng medyo maliliit na sukat, mga natatanging marka at wing shape na mga dahon nito. Ang halaman na ito kaibigan ay isang rare decorative foliage plant na tinatawag ding mini white dahil sa kanyang dark green na mga dahon na may batik-batik na may maliwanag na puting guhit. Ang contrast sa mga kulay ng halamang ito kaibigan ang siyang nagiging dahilan na nakakapagdagdag ang halamang ito ng kagandahan sa anumang room. Ang caladium na ito kaibigan ay isang tropical na halaman, kaya inirerekomenda na panatilihin ang halamang ito sa isang lugar na warm, mataas ang humidity at sa lugar na nakakatanggap ito ng hindi direktang liwanag. Ikaapat sa ating listahan kaibigan ay ang Fittonia. Ang Fittonia ay kilala rin bilang nerve plant at mosaic plant at nakuha niya ang kanyang pangalan mula sa eye-catching na mga veins nito na kulay red, white, pink at dark green na makikita mo sa mga dahon ng halamang ito.
Ang rare na halaman na ito kaibigan ay maliit at ito'y nalalanta sa konting pagbabago sa pagdidilig mo dito. Sa kabutihang palad kaibigan, matibay naman ang halaman na ito na magiging masigla muli pagkatapos ng ilang wastong pangangalaga. Mayroong green at red Fittonias kaibigan na parehong may bright at matitingkad na mga kulay na nagbibigay ng kagandahan sa isang silid kung saan mo ito ilalagay. Orihinal ang halaman na ito kaibigan sa Peru at sa ibang bahagi ng South America. Ang halamang ito kaibigan ay gustong-gusto sa mga lugar na may high humidity. Ang halamang ito kaibigan ay bagay sa mga terrarium at sa mga nakabitin na basket o sa mga garden dish o kahit sa mga regular na paso lamang kaibigan. Ang susunod na halaman sa ating listahan kaibigan ay ang Monstera deliciosa. Ang mga Monstera deliciosa kaibigan ay mga evergreen na tropical vine at shrub na halaman na orihinal na matatagpuan sa Central America. Ang pinakakilalang variety ng halamang ito kaibigan ay ang Monstera deliciosa na mahirap hanapin sa Pilipinas. Ang halamang ito ay may malaking mga dahon na kulay berde na puno ng butas. Gustong-gusto ng halamang ito kaibigan na lumaki. Tumutubo sila paitaas sa ibabaw ng iba pang halaman. Kaya maaari mong lagyan ng poste kaibigan o trellis ang mga paso kung saan nakatanim ang iyong halaman bilang suporta. Ang mga halamang ito kaibigan ay magandang ilagay sa iyong living room at dining room. Ang ika-anim na halaman sa ating listahan kaibigan ay ang Peperomia puteolata. Ang Peperomia puteolata ay isang bihirang variety mula sa family ng Peperomia. Ito ay tinatawag ding parallel Peperomia. Ang tropical na halaman na ito kaibigan ay madaling alagaan kahit na sa mga baguhang nag-aalaga ng halaman. Gusto ng halaman na ito ng maraming liwanag, maraming init at mataas na humidity. Kung titignan mo ito kaibigan, ang mga ito ay medyo katulad ng isang watermelon peperomia sa mga pattern sa mga dahon nito. Ang mga ito ay may reddish purple stems at maliliit na oval shape na mga dahon na tumutubo ng pabilog. Ang mga dahon nito ay may dark green, yellowish green at white veins. Bukod sa kanilang mga dahon kaibigan, maaari rin silang mamulaklak ng puting mga bulaklak kapag sila ay nasa tamang kondisyon. Ikapito sa ating listahan kaibigan ay ang Philodendron Birkin.
Ang Philodendron Birkins ay bago at trending variety na bihira mong makita dito sa Pilipinas. Ito ay isang mabagal na lumagong houseplant na nagtataglay ng malalaking hugis oval at dark green na mga dahon na may creamy white pinstripes at ang bawat pattern sa bawat dahon nito ay unique. Gamit ang rare na houseplant na ito kaibigan, masisiyahan ka sa pabago-bagong display sa iyong tahanan habang lumalaki ang halaman na ito sa iyong pangalaga. Ang Philodendron Birkin kaibigan ay isang mahusay na addition sa iyong decoration para sa iyong mesa, sa iyong estante, at sa iyong coffee table kapag sila ay bata pa. Bagamat maghihintay ka ng medyo mahabang panahon kaibigan, maaari itong lumaki ng hanggang 3 talampakang taas at 3 talampakan ding lapad. Kaya maaari mo itong ilipat bilang isang corner plant sa iyong tahanan. Mabubuhay ito ng masigla sa isang mamasa-masang lupa, hindi direktang sikat ng araw at katamtamang humidity. So ito lamang mga kaibigan ang ating napag-aralan tungkol sa 7 na mga unique at rare plants dito sa Pilipinas na makakapagbigay ng buhay at kulay sa iyong tahanan. Kung gusto nyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day everyone!